Magandang umaga, Pilipinas! Nandito na naman tayo sa laot. Nagbabaka sakali na makahuli ng malalaking isda. Naniniwala ba kayo sa kasabihang mas daig ng maagap ang masipag? What? Kung totoo man yan, ito maaga pa tayo. Sana makahuli na tayo at makapaakyat tayo ng malaking isda. So tara, samahan niyo ako. Let's go! Maaga pa, may kumain na. Kagat. Ayos sumunod. Oh, ayos sumunod. Ayos sumunod. Balagbag siguro to. Uy, tangigi. Tangigi.
Wow!
Yan, tanigi, salamat naman.
<laughs> Yeah, boy.
Nakahuli ka agad tayo ng tanigi. Katadrap lang natin. Woo! Maaga pa. Dito lang yan sa pangpang. Ayos talaga. Balikan lang natin, balikan. Ito, ang luma ko ng ano. Oh, tamo may epoxy na yan. Pero nakakadali pa rin.
Hey, that's pretty good.
Talagang epektibong lords. Mula noon hanggang ngayon. Talagang hindi ka magsisisi sa mga ganyang kulay kapag malinaw yung tubig. Ayos, abang-abang! Oh, nabaklas pa. Oh, kinain ng ano oh. Oh, ayan, nakita nyo Capizhers. Balila po. Kaya pala akala ko natanggal. Yung pala sinibad din ng malaking isda oh. Oh. Kalahati po. Palagay ko tanigi oh. Tanigi, slice oh. Oh, laki ng ano nyo oh. Grabe ang ipin oh. Kita nyo, parang zigzag.
Grabe. Dinawi ng hinabol ng balila. Balila po ang tawag dito sa amin. Ito, yung malapad. Tapos, kaya pala medyo mabigat. Kala ko, ano, sabi ko, tanigi to maliit or barakuda. Siguro pabalagbag yung takbo niya. Hinihila ko, pinatayan ko na ng makina. Kasi pag ganyan, ayaw sumunod, pinapatayan ko ng makina. Pag ayaw umangat, pinapatayan. Bigla dito, mga sa, siguro nasa twenty di pa na. Biglang gumaan. Yun pala, hinabol ng ano. Walang hiya ka. May pagnanasa talaga dito. Patay ka ngayon, iikutan natin. Strike two. Isang tanigi at kalahating balila. <laughs> Wala mo hinati. Pang-ulam na yon. Hati-hati. Dalawang nurse yung nakadragging pero yung may dawi pa yung tinira niya. Ayos. Abang-abang!
One eternity later.
Wala na talaga kumakagat. Tinanghali na tayo. Hindi ko na mabilang nyo kung, kung ilang ikot na tayo dito. Pinasarap lang tayo sa una, hindi man lang nadagdagan. Punterya ko na yung ano, pangpang, na may parola. Magliligpit na tayo pagdating doon. Abang-abang! Liligpit na tayo. Wala na may kumakagat. Ito na eh. <clears throat> Ito yung nakadali ng tanigi. Yung hothead natin.
<coughs> Grabe naman talaga ang pangpang na to. Hindi naman madamot pero talagang may minimum kapag nagbigay. Kalain mo, isa lang lagi yung nakukuha natin dito, isa o dalawa. Hindi man lang tayo makatatlo o apat. So humahangad na rin tayo ng ano, na madawi tayo ng marami-rami. Subalit uh, ito na po, ito lang po yung ibinibigay sa atin. Siguro uh, yan talagang binibigay sa atin ng taglugar dito. So pasalamat tayo at saka tani, tanigi yung ibinigay sa atin. Sayang din yung kanina. Papakita ko pa sa inyo yung nahuli natin. Ito. Yun. Tanigi. Siguro nasa apat na kilo, lima. Saka ito yung ito yung kanina, oh. Grabe yung tama niya. Kinagat ng ano, ng malaking isda. Palagay ko tanigi ang tumira nito kasi kapag barakuda, ano eh, may lawit-lawit pa o may laman-laman na, na umaano dito. Pero ito slice talaga, oh. Kalahin mo yung ano niyo, malaking ano to, malaking tanigi siguro ang tumira dito. So sayang. So mga Capizhers, huwag niyo sanang kalimutan mag-like, share, comment at mag-subscribe. Paki-support na lang po ng channel natin. So wala pong bayad yan. Pindutin niyo lang yung red button dyan. At saka salamat na rin sa lahat ng mga supporters po natin na patuloy po at walang sawang pagsusuporta po sa atin. So maraming maraming salamat po sa inyo. So hanggang dito na lang po ang ating video, yung ating palabas. So hanggang sa muli, ang inyong lingkod, LawodNon Capizhers. Bye-bye, bye-bye. Sa ulitin. Oh, araw-araw tayo may, ku may huli o may kuha, pero pa isa-isa lang. Talaga naman. <laughs> Sige, bye-bye.